Ah, mas naintindihan ko na po yung rights ko po ngayon, Your Honor.
Ano po?
Mas naintindihan ko na po yung rights ko po, Your Honor.
So, ibig ka- sabihin kanina, hindi mo naintindihan yung karapatan mo. After numerous hearings doon sa Senado, ngayon mo lang naintindihan yung rights mo? Samantalang ini-invoke mo ng a thousand times?
Po.
Huwag mo kaming gawing tanga, iha. Di ba? Kasi nagtataka lang ako, ini-invoke mo palagi yung right against self-incrimination eh. Pero wala namang connection dun sa mga kasong pinile sa iyo. Halimbawa, tinanong ko lang, nagpunta ka sa Malaysia, sabi mo, oo. Pero ngayon tinatanong ko, bakit hindi mo in-invoke? Ini-invoke mo ngayon yung right against self-incrimination mo. Niloloko mo na kami. Tama yung sinabi ng aking mga kasamahan. You are making uh, a mockery of the citizens of this country. Kasi hindi ka taga rito.
Oh. Kumakain ako ng hopia, oh. Ito. Alice, kumakain ka ba ng hopia? Hindi. Chinese ka, hindi ko kumakain ng hopia.
Hindi po. Filipino po ako.
Ba't ako, Pilipino, kumakain ng hopia? You have invoked the right of self-incrimination.
Ako po siguro yung Filipino. Hindi po ako kumakain pa ng hopya. Thank you po.
Ito, ha, ano, magkwentuhan lang tayo dito. Wala na yung mga legal-legal, hindi mo kailangan abogado mo. Kwentuhan tayo. Sabihin mo sa akin kung mayaman ba kayo, pamilya niyo mayaman?
Ah, hindi naman po siguro na mayaman na mayaman.
O, pero hindi kayo mahirap.
Ah, opo.
Palagay natin ikaw ay uh, middle class, eka nga, no?
Opo.
Ang magulang mo ay uh, nagpunta ng Pilipinas kailan?
Ah, yung tatay ko po, hindi po ako masyado sure po kung kailan po talaga, Your Honor.
Pero yung nanay mo,
Ang sinabi po sa akin ng tatay ko po, actually lumaki po ako, wala pong kasamang nanay.
ah, so hindi mo kilala yung nanay mo.
Ah, hindi po.
Oo, yung tatay mo lang ang kilala mo.
Yung tatay ko po ang kasama ko pong lumaki po.
Sino ang Pilipino sa kanila? Sa kanilang dalawa.
Ah, yung tatay ko po ay Chinese at yung nanay ko po ay Filipino.
So, ang nanay mo, Filipino, siya ba ay natural born o uh, neutr- uh, naturalized Filipino?
Ah, hindi ko na po alam, Your Honor, hindi ko po siya nakasama lumaki po.
Ang alam ko, uh, Mister Chair, uh, dito ka lumaki sa Pilipinas, di ba?
Opo, y- ah, Mister Chair.
Dito ka pinanganak sa Pilipinas?
Doon sa birth certificate, opo, nakalagay po sa Tarlac po.
O, pero kung Chinese yung tatay mo, nanay mo ay naturalized Filipino, ikaw rin ang magde-decide when you become, when you get to be eighteen years old kung Filipino ka o Chinese, correct?
Ah, I think opo.
So, anong eighteen years old ka, ang pinili mo ay maging Pilipino.
Ah, ever since po, alam ko po ako po ay isang Filipino po.
Ah, so, hindi ka nag-decide when you were eighteen na ikaw ay gusto maging Pilipino.
Ah, Your Honor, ah, ever since po, alam ko po ako po ay isang Filipino po.
No, hindi, teka, ang na, nabanggit mo, ang iyong tatay ay Chinese eh. Ang nanay mo Pilipina eh, di ba?
Opo.
So, ah, tama ba, Mister Chair, na kinakailangan ang isang, ang isang pinanganak ng banyaga at ang nanay po ay Pilipino, automatic ba na siya ay Pilipino, Mister Chair? Palaki, tanong nga yung abogado mo kung automatic na ikaw ay Pilipino, kung ang nanay mo ay Pilipino,
Opo, natural born po pag nana, pag ah, pag natural ah, natural born po ang nanay.
kapag ang nanay ay Pilipino.
Opo, Your Honor.
So hindi kayo masyadong mayaman, pero ikaw ay nagtapos ng high school sa Grace Christian High School.
Ah, Your Honor, hindi po.
Saan ka nagtapos ng high school?
Your Honor, homeschool po ako.
Mo si Rubilin, ano? Homeschool. Saan galing yung Rubilin na teacher mo? Saan galing siya? Anong school?
Ah, si Teacher Rubilin po, hindi po siya talaga galing sa school po, pero siya po yung nagturo po sa akin.
Kaya mo sabihin, tinuruan ka ng ni Rubilin na hindi mo alam kung siya talagang teacher o hindi.
Ah, Your Honor, alam ko po siya isang teacher dahil siya po yung nagtuturo po sa akin.
Ang alam ko sa homeschooling, dapat ang magtuturo sa'yo ay teacher din at dapat merong official na lisensya mula sa school.
Ah, opo, Your Honor. Pinaliwanag po sa akin last time po sa Senate. Yung sa akin po kasi parang tutorial po ang nangyari po sa amin.
De, anong, saan ang galing yung school? Saan galing na school?
Um, si Teacher Rubilin po, wala po siyang pinanggalingan po na school. Siya lang po yung nagturo po sa akin.
De, meron siyang pinanggalingang school, hindi pwedeng wala eh.
Ah, wala po, Your Honor.
Hindi mo alam.
Ah, wala po kayo.
Pero nagtapos ka ng high school.
Ah, hindi po, Your Honor.
Hindi ka nagtapos ng high school. Hindi ka rin nakapag-college.
Hindi po. Hindi po.
Ay pareho pala kayo ni Cassandra. Si Cassandra, nag-graduate na elementary. Hindi ka nag-high school, Cassandra, di ba? Hindi ka nag-high school sa Pilipinas, di ba? Cassandra,
Hindi po ako nag-high school.
dito ka nag-elementary, di ba? Kick out ka, ikaw ay uh, drop out sa school, di ba? Sa Pilipinas.
Opo. Opo.
O saan ka nag-high school?
Wala po. Hindi po ako nakapag-high school, Mister Chair.
Ama. Aba, pinag-uusapan namin kanina rito, you're thirty-eight years old, Alice, hindi ka nag-high school, hindi ka nakatapos. Si Cassandra, eh twenty-four years old, ah, hindi nagtapos ng elementary. Kaya sabihin ko sa inyo, ang galing nyo.
Can you imagine, humarap kayo sa Senado? Oo. Nagalit sa inyo yung mga senador. Oo. At humaharap kayo dito sa Kongreso. Ay hindi kami maaaring magalit sa inyo. Natatawa nga ako sa iyo eh. Oo. Eh kanina tawa ka ng tawa, hindi ko alam kung na, anong tinatawanan mo eh. But what I'm saying is, hindi ka nakatapos ng high school, pero ang galing mo magsalita. At ang galing mong magsinungaling. Tama ba ako, Miss Alice?
Ah, hindi po ako nagsisinungaling po, Your Honor.
Ah, hindi ka nagsisinungaling. So mula nung bata ka hanggang ngayon, nagsasabi ka ng totoo.
Ah, mula bata po siguro po may nangyari pong white lies, pero ngayon araw po hindi po ako nagsisinungaling po sa inyo, Your Honor.
Kahit, kahit white lie, hindi ka nagwa-white lie ngayon.
Hindi po ako nagsisinungaling po sa inyo.
Uh, talagang hindi ka nakapag-college, ha?
Hindi po, Your Honor.
Wala kang diploma ng high school.
Wala po, Your Honor.
Hindi ka nag-aral sa Grace.
Ah, hindi po.
Hindi ka nag-aral sa Grace Christian High School.
Your Honor, regarding po sa Grace Christian High School, meron po silang ina-alleged po sa akin na issue po sa citizenship ko.
I don't care kung anong alleg- allegations yan.
Kaya I invoke po to answer.
Ang tinatanong kita, kung ikaw ay nag-aral sa Grace Christian High School.
Your Honor, hindi po.
Okay.